Tara na sa malaparaisong isla sa Pilipinas na kilala sa malapulbos na puting buhangin, kristal na malinaw na tubig at mahaba at makipot na sandbar na tila isang mahabang bisig na lumulutang sa dagat. Sumakay nga pala ako ng jeep papunta sa ating destination. Mabilis nga lang pala yung biyahe natin papunta doon, pero makikita na yung mga sariwang hangin na ganitong puno. At syempre, namili tayo ng mga babaunin natin papunta doon dahil limited lang daw yung mga tindahan doon. Kaya mas maigi magbaon tayo. Syempre, napaka-importante yung kanin, ulam, at yung tubig.
Dito na ako sa Palompon, papunta ng Kalanggaman Island. So, kailangan pa natin pumunta sa tourism office para magpa-register.
At nagbayad nga ako ng 300 pesos. Tapos sa bangka ay paghahatian pa namin, depende kung ilang tao kami dito sa isang malaking bangka. So binilang kami ay nasa 20 katao kami. So sa 5,000 divided by 20, nasa 250 lang ang babayaran namin kada tao. So sulit na.
MBCAP, ah.
Island first use of soap, shampoo, conditioner, loud instrument, fishing gear, bawal. Portable generators, making bonfire, bringing plates of used styrofoam, bawal. Breakable bottle must be returned to the mainland. No smoking in public places, please smoke at the designated area only. Please segregate your garbage. Pag uwi nyo mamaya, yung basura nyo dito na ilagay sa bangka, taga-bangka na magtapon doon sa basurahan. Tapos hingi lang kayo ng lalagyan ng basura sa taga-bangka kasi provided nila yung garbage bag. Legend of Island Lifeguard Station, volleyball area, medical station at saka pavilion. May naka-duty doon na tourist police o Coast Guard, kaya dito pa lang mag-life jacket tayo lahat. Doon na talaga hubarin natin yung life jacket natin pag abot na ng island. May docking area, Island Chapel, Kalanggaman side number 9. Libre po tayo mamasyal sa buong island. Dito banda may scuba diving site at saka snorkeling area. Maganda talaga rito, marami tayong makikita yung mga coral, shells, isda, giant clams, nandito lahat. Pero bawal po tayo kumuha kahit isa sa kanila. Hanggang tingin lang po tayo. Ito yung pinaka-importante sa lahat sa sandbar, lalo na dito sa dulo ng sandbar, bawal po tayo maligo. Pwede lang po tayo maglakad-lakad at saka mag-picture lang. Ligo, bawal talaga kasi yung current niya during high tide or low tide, sobra talagang lakas. Kaya bawal po tayo maligo sa may sandbar, lalo na dito sa dulo ng sandbar. At saka sa isang sandbar natin dito, katulad nito, bawal din tayo maligo. Swimming area natin dito sa harap at saka dito sa may snorkeling area. Tapos pag uwi niyo mamaya, yung gamit niyo, paki-double check lang para walang maiwan. Ulitin ko, yung mga basura natin, segregate po natin lahat, yung mabubulok at saka hindi mabubulok. Maraming salamat and welcome to Kalanggaman Island. Mabuhay!
Thank you. Thank you.
May tanong kayo, ma'am, sir? Wala po. Kayo, ma'am.
So after ng seminar ay excited na lahat.
Dito na.
So magsisimula na kaming umalis papunta sa destination namin.
Dahil pupunta na rin sa isla, ay nag-arkila na rin ako ng mga snorkel kit. Siyempre, kailangan sulitin natin lahat. So, ang biyahe natin pala doon ay nasa 45 minutes or 1 hour. Depende sa alon. After 40 minutes ay nakita na nga namin itong isla. At yun na yung magiging destination natin. So, ang desisyon ng bangka, iiwanan kami at hapon na kami susunduin. Nakikita mo na, akala mo malapit lang, pero malayo pa pala. Habang bumibiyahe pala kami, napapansin nyo, may mga suot-suot na kaming life vest dahil bawal ang hindi mag-life vest o hindi magsuot. Ang gandang tingnan, sasalubong sa iyo ang hangin mula sa dagat na may halong bango ng tubig at alat. Malapit na kami sa pampang pero tingnan mo yung sa ilalim ng dagat. Ang linaw ng tubig at kitang-kita yung ilalim.
Linaw ng tubig.
So excited na lahat bumaba. Tingnan mo naman yung tanawin. Napakalinis ng tubig at napakaputi ng buhangin. Sa ngayon, konti pa lamang yung pumupunta dito dahil hindi pa season or summer. Kaya masarap gumala at pumunta dito. Enjoy lang.
Oy, oy, atras, atras!
Yes, sa wakas, bababa na kami. Ramdam ko na kagad na mag-enjoy ako dito. Baba namin dito sa bangka, na-amaze na kami. Sobrang puti ng buhangin.
Wow, ang ganda dito.
Ang sarap maglakad-lakad, tingnan mo naman. At ito nga pala yung kinuha kong cottage. Nasa 650. Ako lang mag-isa. Meron naman 300 kaso wala nang available.
Actually, ito yung cottage na napili ko.
625 siya. So meron pang mas mura dito pero wala nang bakante. Ang dami namang cottage dito sa Kalanggaman Island. Tingnan mo, may mga turista pa. So sobrang ganda nito isla. At nandito no, yung mga bangka na papunta sa mainland. Meron sa Cebu, meron sa Palompon. Palompon. So good na good dito. Kasyang-kasya talaga ako kasi ako lang mag-isa. So may snorkel pa ako. May mga tubig actually binili ko. Tapos yung baon ko, ito. Mga pagkain at manok. So actually kailangan mo bumili ng mga pagkain dito.
Nagpa-cool down muna ako at bumili ng ice cream. Siyempre, titingin-tingin muna tayo at mamaya na tayo mag-swimming at maglangoy-langoy dito. Sobrang linis at napakaganda ng kapaligiran. Puro puting buhangin talaga. Kaya naman maraming dumarayo dito, mga local na turista at mga foreign tourists.
Welcome sa Kalanggaman Island sa Polompon, Leyte. Ayos. Sulit.
Actually, pagdating nyo dito, marami naman mga cottage na bakante. Ayan, may mga CR din. Daming chair. Mas maganda dito lilim pag may nasa puno ka. Actually, pwede rin mag-tent dito. Mas maganda magdala ng mga tent para makatipid. Yung mga cottage dito nasa 300 mahigit at meron din ng mga 600. Ayan, mga 600 yan. At yung mga 300, ayun, yung maliliit na cottage. Good for 2, good for 4, pwede na. Ayan. Actually, marami mga foreign dito, mga turista. At syempre, mga local tourist din. So, papunta ako sa sandbar. Ayan. Ganda ng buhangin. Napaka fine niya. So may mga kayak, snorkeling. Ayan. Pwede ka mag-swimming syempre. Mga diving site meron na din naman. So ang ganda dito sa sandbar. Ayan. Eee, ganda. Nice. Whee! Mga nagsiswimming malapit sa bangka. Ayun. Ayaw nilang mangitim. Ayan. So, ang ganda. Actually, bawal dito mag-swimming dahil malakas daw yung current, lalo na sa dulo. For safety na rin. Pwede lang dito lakarin. Ayan, ang ganda. Tingnan mo naman. Ganda, di ba? Oh. Linis ng tubig. Actually, may nagsuswimming, oh. Ayan, isa lang. Tatry natin pumunta sa dulo ng sandbar. Actually, hindi na pwedeng mag-swimming doon. Pinagbabawal dahil malakas daw ang current.
So, yan, ang Kalanggaman sa Palompon, Leyte. Hindi pala ito sakop ng Tacloban. Province pala yung Tacloban. So, iba yung Palompon. Yung Kalanggaman ay sakop ng Palompon, Leyte. Maglakad-lakad, oh. Ganda, nice. So may mga turista rin galing doon, ayan. Makakasalubong natin sila. Gusto rin nila maramdaman or may experience yung sa dulo. Kaso nga lang, kailangan mo magtsinelas dito o kaya sapatos. Sobrang init ng sun. Pala yung service namin na bangka. Babalik yan mamaya. Magki-cater lang daw siya. Ayan. So galing na sila doon. At ako naman. Ako naman ang pupunta. Tingnan mo naman. Ganda, di ba? Oh. Saan ka pa? Oh. Ganda talaga. White na white. So, tama. Malakas nga yung current. Tingnan mo naman, oh. Maalon siya doon. So, dito na tayo sa pinakadulo. Ayan. Ayan yung mga sa dulo. Tingnan mo. Ganda. Ikutin natin ng 360 degrees. Ayan. Kung saan ako nanggaling. Ayun. Lakarin natin to hanggang sa dulo. So, ang ganda. Nice.
Ganda ng sand dito sa Kalanggaman Island. Sulit yung pagpunta mo rito. Napakamura ng mga cottage. Tapos magbaon ka lang ng mga pagkain mo papunta rito. Actually, meron namang mga pagkain na bibili. Kaso medyo mahal. Kaya mas maganda na magbaon. Yan, oh, ganda. Wow, sulit. Nandito na ako sa end ng sandbar. Ah, ganda. Ganda rito. Nice. Oh, nice! Ganda! Woo! Sulit! Sulit dito sa Kalanggaman Island, dito sa Palompon, Leyte. Woo! Ito na yung dulo, guys. May mga tubig-tubig na. So, bawal daw lumangoy dito dahil maalon. Ayan, oh, malakas yung current. So, dito lang tayo sa sandbar. Maglakad-lakad lang pero hindi pwede maglangoy-langoy. Yan yung advice sa atin. For safety na rin.
Dahil sa wala akong assistant, ako na lang mag-isa yung nag-set up sa camera. So, ayun. Kaso nga lang, tinangay ng alon yung camera, cellphone ko. Buti na lang hindi nasira. Ko dito. Isang lechon na manok, mga lumpia, tsaka dalawang kanin lang. So, good na good na. Ayos talaga. Kamay-kamay lang. Ah, malapit lang ako sa beach, oh. Lupit, ganda. Pati sa mga kapitbahay na cottage. Safe na safe naman dito dahil may mga pulis. Ayan, mga nag-a-assist sa mga local tourists at saka sa mga foreign. So yung mga gamit, walang problema kahit maiwan mo dito sa cottage. Ayan, oh. Iwanan mo, safe na safe pa rin. Pagbalik mo, nandyan pa rin. Sarap maglakad-lakad. Nagutom ako sa paglalakad.
Napaka-presko dito. Actually, malilim naman dito sa gitna ng Kalanggaman dahil maraming mga puno ng buko. Pwede ka daw magtayo ng tent dito kung meron kang tent para makatipid ka sa mga cottage. So, kumpleto naman yung mga rescue team nila dito. Ayan. May mga medic station, mga lifeguard. So, dito maganda. Kaso nga lang, nandito yung alon. Dito sa kabilang side. Medyo dito yung alon talaga. Nakaharap siya sa alon. Medyo mabato-bato nga lang dito. Mahangin dito sa kabila. Gusto mo magkayak, eto. Meron namang nirerenta ang mga kayak eh. Mga plastic boat. Mga tent. At meron din palang store dito. Ayan yung store. Kung gusto mong bumili. So, tatry lang natin lakarin hanggang sa dulo. Nanggaling na tayo sa kabilang dulo, ngayon naman sa kabila naman. Medyo marami na mga puno dito. Dikit-dikit na, hindi kagaya doon sa kabila. May mga CR pa rin, oh. Dami. So, itong isla na to hindi masyadong crowded. Hindi siya masyadong crowded. Lakad-lakad lang tayo. Ako lang mag-isa. Hindi siya crowded, oh. Pwede pa dito, bakante, dami, oh. Baka pag peak season na ng mga summer, marami ng tao dito. Punong-puno sigurado to hanggang dito. Ayan. Sa ngayon, kabilang parte pa lang yung napupuno. Pero hindi siya masyadong puno pala. Hindi masyadong crowded. Mga local tourists at saka may mga foreign tourist din. Actually, pwede pa mga magduyan-duyan dito kung may kasama ka lang. Kaso nga lang, mas maganda yung marami kayo. Kasi dito, medyo isolated na dito sa isla. Dito sa parte na to. Wala na masyadong tao.
Dami pala mga puno dito. Dito rin pala may mga maliliit na cottage. Dito sa banda rito. Ayan o. Kaso naging abandon to. Wala masyadong tao dito na ano. Halos sa kabila yung mas marami. Ayan o. Para siyang cabin. Coco cabin. So okay sana to oh. Kaso ang dumi sa gilid. Madumi sa gilid. Wala nagme-maintain siguro. Dun sa kabila may mga yung roof nila mga pawid, ayan oh. Ganda pa naman sana to, no? Ayan. Ayan, no? At mayroong maganda doon na. Siguro residential to. Or mga nagbabantay dito sa isla. Sa dito na. Medyo lumuwang na naman dito. May mga CR din pala dito. Oh. At nandito tayo sa west side ng Kalanggaman Resto. Parang abandon na siya. Wala masyadong tao dito kasi sa part na to. Ako lang. Ako lang ang tao dito. Titingnan lang naman natin itong side na to. Ayan. Sa side na to, eto na. Ito na yung pinaka end ng Kalanggaman. West side ng Kalanggaman. White sand na white sand. Ang linis. Linis, oh. White sand na white sand. Tingnan mo naman. Dala akong snorkel. Sarap dito mag-snorkel, oh. Kaso bawal daw mag-swimming. Dito sa parting ito ay maalon. Dito naman sa kabila ay kalmada. So po pwede dito. Wag lang doon sa dulo. Yun.
Ganda, di ba? Mamaya, try natin mag-swimming, snorkel. Meron tayong mga gadget. Ganda, oh. White sand na white sand. Grabe, no? Ganda. Less than an hour, malilibot mo na tong isla na tong Kalanggaman. Actually, iniikot ko lang siya. Napakatahimik dito sa isla. Pag gusto mong tahimik na lugar, dito ka. Yan, oh. Mga puno lang. Isla. Wala masyadong tao dito. Meron din pala mga Coast Guard station dito. Yan. So, ganda, oh. Ang ganda ng tubig, oh. Kalanggaman Island. Ganda, oh. Linaw. Oh. So, sulit yung pagpunta mo dito dahil napakalinaw ng tubig. Ang linaw, parang nasa Boracay ka din. Linaw, oh.
Siyempre, na-try ko rin mag-snorkel. Ayan, oh. Pero dito lang tayo sa safe. Kahit na mababaw lang ang pinuntahan ko na tubig, ay kitang-kita yung mga isda na lumalangoy sa ilalim.
Ganda rito, saya. Woo! <laughs> Kalanggaman Island, dito sa Palompon, Leyte.
Sarap mag-swimming. White sand. Tingnan mo yung sand. Napakaputi. Napakaputi. Linis ng tubig. Mala Boracay. Mas maganda pa sa Boracay yata to. Ayan, oh. Murang cottage. Mura yung boat din. Ang maganda dito, yung boat paghahatian nyo kung ilan kayo per head. So, ganda siya. Mura yung bangka. Ganda, oh. White sand. Ganda. Ang lakas ng hangin pala dito pag hapon. Mag-aalas 4, ayan. At naka-standby na yung bangka namin. Ayan yung bangka namin. 4-5 itong malaking bangka na to. Papunta dito sa Kalanggaman Island. So kung 30 pax kayo, i-divide nyo yun. Or sa 20 pax, i-divide nyo yun. So makakamura ka kung marami kayo. Meron din pala mga maintenance dito. Tinatanggal yung mga lumang dahon ng mga puno. Ayan. Ganyan siya kalinis.
So mag-alas 4 na pala at kailangan na mag-prepare para makaalis na. Dahil pag na-dis oras pa kami ay tiyak na maalon sa gitna ng dagat. Inayos ko na nga pala yung mga gamit ko at yung mga basura na kailangan dalhin sa mainland dahil bawal dito mag-iwan ng basura. So lahat naka-prepare na, pati yung mga kasama namin. After nga namin mag-prepare ay sumakay na kami sa bangka. So ayan, paalis na kami niyan. Lahat okay, dala pati mga basura, walang iniwan. So malinis, sulit at enjoy kami. Ang maganda doon, pag uwi namin, may kasama pa kaming Coast Guard. So safe na safe, diba? Habang nakasuot pa kami mga vest dyan.